Pag hindi makapasok, kung meron kang karga, pagpag mo lang, sabi na kung tanggalan mo, pagpag, simula sa ulo, no, pababa. Para kang may tinatanggal na ano. Kasi minsan hindi makapasok, minsan makapasok. Mas maganda makapasok para makausap natin, no. Okay. Kau takot, takot ka ba? <laughs> Huwag lang, relax lang para malaman natin. Lagay mo lang yung jacket mo dun. Relax lang. Tambay ka lang dyan, no? So, sige, start tayo. Tingnan natin kung sakit pang tao, o elemento, o may gumagambala sa'yo na tao. No? Sige, pikit lang. Pikit lang. Pikit. So ito, pikit lang yan. Pag ito sumakit, may sakit doktor ka. Masakit? Wala. Wala sakit. So ito, elemento. Uminit, masakit? Hindi. So, ito, pag tao ang gumawa, kulam, barang, palipad hangin. Ayan, masakit? Mainit? Wala. Walang masakit. Like, wait, wala.
Push.
Ito ha, tingnan natin basagin natin. Sakit pang tao. Sakit doktor. Pag uminit to, masakit doktor kaya. Wala. Elemento. Wala. Pang tao. Puh!
Ayan po.
Mainit.
Masakit.
Mainit na masakit.
Masakit po.
Okay. Balik tayo sa papel, no? Ayan.
Masakit.
Masakit.
Hindi po sumisiksik.
Sumisiksik ang sakit. Sige, start tayo, ha? Sator, Aristo, Paritas. Sino bang gumagambala sa taong ito? Mag-usap tayo sa espiritual ng Diyos. Diyos ng lahat. Diyos na kinakatakutan sa Santong Kaisamahan. Nini ni Palitaran, sa ti Andam, Alagay Diyos, Diyos Sagat. Pasok. Amatam. Kahit sino ka? Tatua. Pigsum!
Sakit.
Pwede tayo mag-usap? Pwede mag-usap? Sum! Puh! Alimatam. Puh!
Aray ko kuya. Sakit.
Kuya, pagpag lang, pagpag. Muna sa ulo. Tanggalin mo. Alimatam eh.
Aray ko. Kuya, masakit.
Baklas lang, baklas lang.
Ayan na yan, te. Oh, papel lang, papel. So, posibleng masasaktan siya nito kung walang karga, no? May tao gumagamba.
Sakit.
Oh. Sum!
Okay.
Puh!
Aray.
Tigilan niyo na to, ha? Tigilan mo na to. Amatam. Puh!
Opo, aray ko, aray ko.
Tanggalin mo na, ha? Tanggalin.
Aray ko, opo. Opo, opo.
Anong ginawa mo dito? Babae ka, lalaki? Puh! Sige, tanggal, tanggal, tanggal.
Sige. Aray ko.
Sige, tanggalin mo lang yan. Alimatam.
Naglalaban.
Sakit. Ay, kuya. Sakit kuya. Po. Kuya po.
Sige lang, sige lang. Tanggal mo lang, tanggal lang. Mula sa ulo, mula sa tainga mo.
Kuya. Aray.
Hindi makaano, di niya. Asawa ka po niya?
Apo. Kuya po.
Tanggalin natin. Pwede ka mamaya, ikaw na lang palatay natin sa'yo. Ikaw ipitan ko. Para makausap natin. Oo.
Ay, sakit. Kuya po.
Iksum! Puh! Sige lang, sige lang. Tanggal mo lang. Isipin mo, magagaling ka.
Sakit.
Hindi ko makausap kasi nag-iwan, diwa niya ba? Nagaganon-ganon.
Kuya po.
Sige lang, pagpag lang. Tiisin mo lang yan. Ano na kami. Puh!
Aray. Aray ko.
Ama kong dakila, humingi po ako ng basbas sa iyo. O, patayin, saan o gumagambala sa tao ito. Santo Chris, Luke, Aka at Aka. Ano pangalan niya?
Eduardo po.
Sa ngalan ni Jesus, Eduardo, balik sa katawan. Tubig niya pala to.
Yeah.
Kumusta? Yeah.
Alam mo sinasabi mo?
Alam mo yung sinasabi mo, narinig mo ko.
Narinig ko po.
Okay.
Pero yung init.
Oo, oh, pinagpawisan ka.
Sakit. Tapos nung ano ko parang kaiba.
Hindi kayo magkano eh. Papasok na sana, tapos biglang sumagot na eh. Tapos biglang ikaw na naman. Oo.
Ikaw, te. Tulanin mo sa'yo.
Ano ka ba? Kaya mo?
Hawakan mo lang siya.
Ah.
Hawakan ko po siya.
Palit po kayo.
Right mo.
Ipaano ko sa babae?
Sige.
Ah.
Ayaw.
Ayaw, nagka...
Ha?
Yeah, upo ka lang doon ya, sa ano mo.
Upo lang siya.
Dito si ate.
Post mo na sa
Oh.